Sa gitna ng isang liblib na baryo, may isang punong balete na nakatayo sa isang bakanteng lupain. Ang punong ito ay matagal ng bahagi ng kasaysayan ng baryo at maraming kwento ang naipasa-pasa tungkol dito. Sinasabing ito ay tahanan ng mga engkanto, duwende at iba pang nilalang na hindi nakikita ng karaniwang tao. Ngunit higit sa lahat, ang punong balete ay bantay sarado ng isang matandang babae na kilala sa baryo bilang si Aling Maria. Si Aling Maria ay kilala bilang isang mahiwagang babae. Sa tuwing may dumaraan sa tabi ng puno ng balete, makikita siyang nakaupo sa ilalim nito, hawak ang isang baston na yari sa kahoy. Hindi alam ng mga taga-baryo kung saan siya nanggaling o kung paano siya naugnay sa punong balete. Basta't sa pagkakaalam nila, mula pa noong sila'y bata, naroon na si Aling Maria nagbabantay sa punong iyon. Ang mga bata sa baryo ay natatakot sa kanya. Kapag naglalaro sila malapit sa puno, bigla na lang siyang magsasalita ng malakas. "Huwag kayong magulo rito. Delikado." Mabilis silang tatakbo palayo. Takot na baka sumpain sila ni Aling Maria. Ang mga matatanda naman ay may malalim na respeto sa kanya. Sa tuwing dumadaan sila sa puno ng balete, yumuyuko sila bilang pagbati kay Aling Maria. Ngunit bihirang-bihira siyang kausapin ng sinuman sapagkat naniniwala sila na siya'y tagapamagitan ng mga engkanto. Isang araw may bagong salta sa baryo. Siya ay si Daniel, isang binatang galing lungsod na nagdesisyong manirahan sa baryo para magsimula ng panibagong buhay. Dahil bago sa lugar, hindi siya naniniwala sa mga kwento-kwento ng matatanda tungkol sa puno ng balete at kay Aling Maria. Para sa kanya, ang lahat ng iyon ay katang-isip lamang. Ano naman ang espesyal sa isang punong balete? Tanong ni Daniel sa kanyang sarili habang naglalakad sa tabi nito. Doon niya unang nakita si Aling Maria. Nakaupo ito sa lilim ng puno, tila nagmumuni-muni. Napatingin ito kay Daniel at ngumiti ng bahagya. "Binata," tawag nito, "huwag mong babalewalain ang puno. Maraming sikreto ang nakatago rito." Ngunit ngumiti lamang si Daniel at sinabing, "Pasensya na po, Aling Maria, pero hindi po ako naniniwala sa mga alamat. Isa lamang po itong punong kahoy." Nagkibit balikat si Aling Maria, makikita natin, sagot niya. "Pero huwag mong gagambalain ang puno. Sa oras na gawin mo yan, baka magbago ang iyang tingin mo sa mundo." Hindi sineryoso ni Daniel ang babala.
Sa mga sumunod na araw, madalas niyang marinig ang iba't ibang kwento tungkol sa puno mula sa mga taga-baryo. May nagsabing may batang nawala noon nang maglaro sa ilalim ng puno at hindi na ito nakita pa. Ang iba naman ay nagkukwento tungkol sa mga naririnig nilang bulong at hagikhik sa tuwing dumadaan sila sa tabi ng puno kapag gabi. Ngunit para kay Daniel, ang lahat ng iyon ay bunga lamang ng imahinasyon ng mga tao. Isang gabi, nagpasya si Daniel na maglakad-lakad malapit sa puno. Madilim ang paligid at tanging liwanag ng buwan ang nagsisilbing ilaw. Nang mapadaan siya sa ilalim ng punong balete, napansin niyang tila may mahihinang boses na nagmumula roon. Tumingala siya, ngunit wala siyang makita. Sa halip na matakot, naisip niyang suriin ang paligid. Wala namang dapat ikatakot dito, bulong niya sa sarili. Hinawakan niya ang isa sa mga ugat ng puno at doon niya napansin na may nakabaong lumang kahon sa lupa. Dahil sa kanyang kuryosidad, hinukay niya ito gamit ang kanyang mga kamay. Nang mabuksan niya ang kahon, tumambad sa kanya ang isang antigong salamin. Agad na nagbago ang ihip ng hangin. Naramdaman ni Daniel ang malamig na simoy at tila nagkaroon ng bigat ang paligid. Nang tiningnan niya ang salamin, nakita niya ang kanyang refleksyon ngunit iba ang anyo. Ang kanyang mukha ay tila tumanda ng maraming taon at sa likod niya may nakatayong mga aninong hindi niya maaninag ng malinaw. Sa takot, ibinalik niya ang salamin sa kahon at sinubukang ibalik ito sa lupa. Ngunit biglang lumitaw si Aling Maria mula sa dilim. "Anong ginawa mo?" Tanong nito, ang tinig ay puno ng galit. "Oh, wala po. Hinukay ko lang po ang kahon," sagot ni Daniel habang nanginginig. "Sinabi ko na sa'yo, huwag mong gagambalain ang puno," sigaw ni Aling Maria. "Ang salaming yan ay taglay ang mga alaala ng mga nilalang na naninirahan dito. Sa pagbukas mo sa kahon, nagising mo sila." Bago pa makasagot si Daniel, narinig niya ang mga bulong at hagikhik sa paligid. Unti-unting lumitaw ang mga nilalang na hindi niya maipaliwanag. May mga duwendeng may malalaking mata, mga engkantadang lumulutang sa ere, at iba pang nilalang na tila nagmumula lamang sa mga alamat. Pinalibutan siya ng mga ito at naramdaman niya ang takot na hindi niya pa naranasan kailanman. "Aling Maria, tulungan niyo po ako," Pagmamakaawa ni Daniel. Huminga ng malalim si Aling Maria at tinaas ang kanyang baston. "Makinig kayong lahat!" Sigaw niya sa mga nilalang. "Ang binatang ito ay isang dayo lamang. Siya ay walang alam sa ating mga batas. Ako na ang bahala sa kanya." Unti-unting naglaho ang mga nilalang, ngunit hindi bago magbigay ng babala si Aling Maria kay Daniel. "Daniel, mula ngayon alalahanin mong ang puno ng balete ay hindi lamang isang puno. Isa itong pintuan sa mundo ng mga hindi nakikita. Kung nais mong manatiling ligtas, huwag mo nang gambalain ang kanilang tahanan." Mula noon, nagbago ang pananaw ni Daniel. Naiintindihan na niya ngayon kung bakit mahigpit na binabantayan ni Aling Maria ang puno ng balete. Araw-araw, dumadaan siya sa puno at yumuyuko bilang paggalang. Hindi na rin siya muling nagtangkang alamin pa ang mga lihim nito. Si Aling Maria, sa kabila ng lahat, ay patuloy pa ring nagbabantay sa puno. Para sa kanya, ito ay isang sagradong tungkulin na kailangang gampanan. At sa bawat araw na dumadaan, alam niyang may mga bagong kwento pang mabubuo sa ilalim ng mahiwagang puno ng balete.